Welcome to News5 Everywhere.
Biyaheng walang flag down, walang flag down at walang boundary. Andar ng mga balita, andar ng mga balita.
Layon po naman ng gobyerno ang kaligtasan ng informal settlers kaya puspusan ang trabaho nila para ma-relocate sila. Sa kabila po naman ito, kaliwat kanan ng batikos sa proyekto. May nang udyok pa raw sa informal settlers na huwag tanggapin ang tulong na alok ng gobyerno. Kaya tawag sa kanila ng palasyo, napaka negastars nyo.
Manager ng isang malaking courier company si Joan Escobia, pero hanggang ngayon, nangungupahan pa rin siya at ang kanyang pamilya. Naintindihan daw niya kung bakit kailangang ilikas sa mga illegal settlers sa Metro Manila. Pero bilang isang taxpayer, hindi raw niya matanggap na bibigyan pa ang mga ito ng 18,000 piso mula sa pinagpaguran niyang buwis.
Hindi ako pabor, ano? Pero kung yung mga taxes natin ay ipamimigay lang sa ibang individual para lang sa squatter, medyo masakit naman.
Ganito rin ang sentimiento ng taxpayer na si Venus na empleyado pa ng gobyerno.
Hindi fair yon kasi bakit mo kailangang bayaran sila, illegal settlers nga sila? Dapat nga kusa na lang silang umalis doon kasi hindi naman talaga sa kanila yon.
Hanggang sa social media, tadtad ng batikos ang sinasabing dole out. Depensa ng Malacanang, kaligtasan ng marami ang nakataya kung hindi raw ito gagawin ng gobyerno.
First aid po ito. Dahil po ito po ay unang tulong sa ating mga pamilyang na who are in danger zones, in the esteros, in those 8 major waterways. So this is not the only solution. Our solution is to relocate them to decent structures. I'll ask you about that matter.
Hirit pa nila Lacierda, walang matinong individual ang tatanggi sa alok kung kapalit nito ay maayos at disenteng buhay para sa kanilang pamilya.
We are not aware of, we are not familiar with the they are relocated.
Binatikos din nito ang mga umuudyok daw sa mga illegal settler na huwag tanggapin ang alok ng gobyerno.
Those who, remember there are some. It's a no-brainer. Ang tingin po ng mga negastars, lahat ng gagawin ng pamahalaan ay mali. Nakakaawa po sila.
Nauna nang ipinag-utos ng Pangulo ang pagpapaalis sa mga nakatira sa major waterways para maiwasan ang pagbaha sa Metro Manila at mailigtas sa peligro ang mga pamilyang nakatira sa mga estero. Ang mga magpupumilit daw na bumalik, aarestuhin ng mga otoridad.
They will be apprehended and they will be prevented from returning to their danger zones.
Pero kung may mga tutol, meron din namang suportado ang plano.
Kung para naman po sa kanila, kung makakabuti naman po para sa mga kababayan natin na, ayun nga po sa informal settlers, makakatulong po sa kanila, pabor po ako dun.
It is good for their as humanitarian help sa kanila or financial help. Ma-apply natin yung sinasabing social justice. Those who have less in life should have more in law.
Roices Naguit, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.